Alam natin, marami pong plano ang gobyerno, maraming mga, uh, alam niyo, inaasahan nating pagbabago, maraming, uh, alam niyo, mga proposals. Pero ito po ang siguradong plano ng Diyos. Sa Roma eight twenty-eight, alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Alam niyo po yun, naitanong niyo ba minsan sa sarili niyo, paano ba magiging mabuti sitwasyon ko or ng pamilya niyo or maybe ng bayan? Kapag may sakit, alam niyo yun, nalugi negosyo, broken relationships, ang sitwasyon ng bayan natin, madaling magduda sa kabutihan ng Diyos, di ba? Lord, may plano ka ba talaga? Nakalimbag sa pera namin yan, di ba? Na talagang pinagpala ang bayan na ang Diyos ang Panginoon, pero bakit parang wala? Well, ito pong verse na to, hindi ito hula o tsamba, kundi isa po itong katiyakan, assurance, na kahit anong mangyari, kumikilos ang Diyos. So tatlo lang po ang gusto kong sabihin. Number one, ang lahat ng bagay ay saklaw ng Diyos. Sa lahat daw ng bagay. Ibig sabihin, walang exempted. Masaya man, malungkot, tagumpay man o kabiguan, ang Diyos po ay tinatawag nating sovereign. Soberenya po ng Diyos ang uh, nangingibabaw. Sabi nga ni Joseph sa kanyang mga kapatid nung uh, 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 sa Biblia, sa Genesis, masama ang balak niyo sa akin, ngunit ito'y ginawang mabuti ng Diyos. Ibig sabihin, kahit sa masasamang pangyayari, God can turn it around. Huwag nating hatiin yung ating uh, isipan, ano ba, in control ba siya o hindi? Ang ending po, Diyos ang aktibong gumagawa. Yun ang pangalawang point natin. Ang Diyos po ay involved sa affairs ng mundo. Hindi siya para nasa langit, kukuya-kuya-koy. Tingnan nga natin sino mananalong uh, mga congressman ngayon or senador or mga politiko, mayor. Tingnan natin kung malulugi negosyo. Hindi lang siya nanonood lang, siya aktibong kumikilos sa mga pangyayari. Yes, meron po tayong free will, pero at the end of the day, siya po yung master weaver. Kumbaga, tinatahi niya ang lahat at ang ending po, ang kanyang kaluguran. Sa halip na magtanong ka, Lord, bakit? Subukan natin itanong, Lord, anong tinuturo mo sa akin sa mga sitwasyon ko ngayon na pinagdadaanan? At pangatlo, may layunin siya para, ito po yung clincher, sa mga taong umiibig sa kanya. Ang una po nating kailangan premise, mahal mo ba ang Diyos? Kasi kung may ginagawa kang mga bagay at hindi ayon sa tingin mo tama, pero mahal mo naman ang Diyos, sumusunod ka sa kaluguran niya, tandaan mo, aktibo siyang involved sa pangyayari. Yung mga taong walang pagmamahal sa Diyos, ang ending po niyan ay sumpa. Ang ending niyan ay hindi maganda ending. Yung eternal ending po sa impyerno, what good for a man to gain the whole world and forfeit his soul, sabi po sa isang verse sa Bible. So hindi ibig sabihin lahat ng mangyayari sa iyo ay good sa pakiramdam, pero lahat ng resulta ay tunay na kabutihan pagka po ang Diyos ay iniibig natin at according to His purpose. Again, ulitin ko lang po para po tayo maengganyo ngayon na magtiwala sa Diyos. Roma eight twenty-eight. Alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Tayo manalangin, Lord, at the end na itong mga pangyayari sa mundo, yung purpose mo will prevail. Maraming plano ang tao, sabi mo sa salita mo, but your plans will always, uh, prevail at the end. Kaya Panginoon, anumang masasamang pangyayari ngayon, dalawa lang ang dapat namin intindihin. Manatili kami nagmamahal sa iyo at manatiling sundin ang layunin mo dito sa lupa. Dahil alam namin ang ending na ito'y maganda para sa amin. So Lord, yung mga tila bagang, uh, hindi s-, nagmamahal sa iyo at hindi sumusunod sa layunin mo, and yet sila yung namamayagpag, sila yung mayaman, sila yung malulusog, sila yung mararangya ang buhay dito sa kabila ng kanilang hindi pagmamahal sa iyo. Lord, wag namin kainggitan dahil hanggang dito lang sa lupa yan. Temporary lang yan. Merong eternity na naghihintay sa aming lahat. Sa mga sumunod sa iyo, gayon din sa mga hindi sumusunod sa iyo. Salamat, Lord, sa kabutihan mo.
Daily Bread Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.